Ayan. Ito yung ginagamit, binibenta. Inilalagay nila sa temple. Ayan. Oh, this is lovely. What is... So, temple din to, guys. Ayun o, makikita nyo.
See by chappal is there.
Na, I know.
See the wood, solid wood.
Ito yung kanilang, ayan. Ito yung mga drawing nila, design. Ayan. I want a picture here, ha? Dito go. So, yun guys, nakikita nyo sa kabila. Yun yung isang temple na pinuntahan namin kanina. And then, ang ganda nung, so temple to, ha? Ayan. So, bawal ipasok yung tsinelas. Yan, picture muna. Where are we going now? So, ito din yung parang sa Philippines. Ayan, naglalagay din sila ng mga candles. Ayan.
What do they do with this? Hmm? Coconut, palm, this thing, no?
Oh, this are, no, palm.
Palm fruit.
Palm fruit. No wonder why it's too crowded na. So, ito din. Ha? So, ito din, so, these are the candles now. So, dito may nilalagay yung candles na yan. Then, yung structures niya, yung building na yan. So, nga lang dami ng mga nagtitinda. So, pupunta tayo sa temple. Dito yung sa pang temple, guys. Nice, no?
Hmm.
So, ito yung isa. So, yung design nila, ayan. Ito yung mga kababaihan, ganyan sila ang suit nila. Sari. Yan yung kanta nila sa loob ng templo. Ang init. So, yan yung kanta sa loob ng templo.
Last single people singing.
Careful that one, ha? Let's... So, ito yung guys, yung harapan ng templo. Can you... Here. I want to stand here.
You want picture here?
Yeah, I want a picture here. Picture muna tayo, guys. So, yung temple. I like it here. So, it's a big one, na? So, to guys, yung mga temple nila. So, ito yung nilalagay nila guys sa head. Ayan. Then, ito yung mga bulaklak na ini-offer nila sa kanilang temple. Ayan. Ito lahat. So, bibili mo to. Ayan. You go inside? Can I come in?
Got my slippers.
Can I come in? Huh?